Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Rhea Tan, ang ating Beauty Derm Ambassadors.
Okay po, bigyan muna po tayo ng heart. Bigyan muna ng heart. Okay po, ready? Sir Folks, ready? Ready po, in 3, 2, dali na po. Ready, in 3, 2, 1, heart, and hug. Okay po. 2, 1.
Yeah!
Congratulations!
Congratulations, Miss Rhea Tan, Beautederm Corporation. Thank you, Marian and Dingdong. Beauty Derm Dingdong!
Nangilabot ako.
Na-speechless sila. Ayan. <laughs> Pero syempre kasama natin Mr. Dingdong Dantes, Miss Marian Rivera, and of course, Miss Rhea Tan.
Ayun.
Magandang hapon sa inyong lahat.
Magandang hapon. Happy Chinese New Year po sa inyo. Happy New Year.
Okay? Official photographer po dito. Okay, smile lang. Smile. Okay, are we ready? Okay, ready? In 3, 2, 1.
Yeah!
Congratulations!
Congratulations, Miss Rhea Tan, Beautederm Corporation. Thank you, Marian and Dingdong. Beautederm Corporate Headquarters is now finally open.
Parang si Barbie and Ken naman itong dumating.
Marian.
Layo, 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 layo.
Hi, Yan. Hi, Dong. Hi, Dong.
Grabe, parang naglalakad si Barbie and Ken.
Dito na po. Dito naman. Sir Dino, dito po. Dito naman. Sure. Marian.
2, 1.
Yeah! Congratulations! Congratulations, Miss Rhea Tan, Beautederm Corporation. Thank you, Marian and Dingdong. Beautederm Corporate Headquarters is now finally open.
At syempre, maliban kay Marian at Dingdong, kasama rin natin ang iba pang babies ni Miss Rhea Tan at iba pa nating Beauty Derm Ambassadors.
Here we go. Ready? One.
Okay, picture muna po.
One, two, smile. And one more. One, two, and smile. Urong po ng konti. Okay, here we go.
Gusto ko yung pinapakita.
Bigay sa inyo ng variety of shows. Kung ano man yan, hindi pa namin masasabi. Pero definitely, marami po kami pinaghahandaan para sa inyo. This 2020.
Yes, yeah.
At kung na-miss niyo ako, mas na-miss ko kayo, kaya abangan niyo.
Ayun na. <laughs> Okay, thank you. Konti lang.